Alam nyo talaga na tulog mantika si Madam. Pero nagising talaga siya ng maaga ngayon, no? Dahil itong kapitbahay ni Madam nagbenta ng higanting isda. Sakto din kasi walang ulam si Madam sa mansyon. Kaya eto, binili niya na kaagad. Sa araw-araw ba naman na puro lechon yung ulam ni Madam. Eto na yung time na mag-isda ka na naman, Madam. Pinahiwa na kaagad ni Madam sa uncle niya. Bale kasi, tatlong putahe yung gagawin ni Madam sa higanting isda na to. Kaya pinahiwa lang niya sa tatlo. Pero sa isang putahe na gagawin ni Madam, eto nga ang sa may buntot na parte. Next year pa daw niya lulutuin. Ipa-overdose muna natin to sa lamig. Kaya pina-stay over muna ni Madam sa double door niyang ref. Sinimula na nga ni Madam na hiwain tong ulo ng parte ng higanting isda. Kasi ang gagawin niyang eksperimento dito, ititinola niya. Niready na ni Madam yung mga rekados na ihahalo niya, no? Dapat hindi mawawala yung kamatis sa tinola. Eto ding sibuyas. Hindi kumpleto yung tinola mo kung wala yan. Hindi din pwedeng walang luya. Pero balatan mo muna ha bago mo hiwain. Sa totoo lang, yan lang talaga yung mga rekados na meron si Madam sa mansyon. Okay lang na hindi kumpleto, no? Depende sa diskarte mo yan kung paano sasarap yung lulutuin mo. Kaya itong uncle ni Madam nanghingi ng malunggay sa kapitbahay. Siyempre, pati din itong lemongrass hiningi na din. Sinabi ko sa inyo, diskartehan nyo lang ba? Masarap talaga yung tinola pag merong malunggay. Pero eto nga, dito ka mahihirapan sa paghihimay. Kaya pinarescue na lang ni Madam sa uncle niya. Baka kasi maabutan pa kinabukasan tong cooking show ni Madam. Dalawang putahe pala tong gagawin mo, Madam, kaya bilisan mo na. Sisimula na nga lulutuin ni Madam itong tinola. Binuksan niya muna yung kalan. Tapos sinalang na niya yung kaldero. Naglagay kaagad siya ng isang palangganang tubig. Nilunod na kaagad niya yung mga rekado. Kasama na nga itong lemongrass. Pinagsama na ni Madam lahat para hindi na sila maghiwalay ba. Tapos, tinakpan na kaagad ni Madam. Hihintayin nga ito na kumulo ng tatlong beses. Dahil kumulo na nga ito, nilunod na nga ni Madam yung isda. Sinasabi ko sa inyo, yung ulo ng parte ng isda talaga yung masarap itinola. Eto na nga at sinimula ng i-eksperimento ni Madam. Wag na wag nyo talagang susubukang gayahin si Madam ha. Pawang professional lang kasi yung makakagawa nito. Tinikman na kaagad ni Madam kung sakto na ba sa timpla. Dahil expert na si Madam sa pagluluto. Eto nga at nagkulang pa sa timpla. Nung nakaraan, nagluto ka, Madam, hindi mo na tinitikman ha. Mukhang seryoso nga si Madam sa cooking show na ito. Pangalawang beses na tikim na sakto din sa timpla. Kaya nilunod na ni Madam yung dahon ng malunggay. Para perfect na talaga tong tinola niya. Isusunod na kaagad natin tong pangalawang putahe ni Madam. Bale, puro laman ng isda to. Yung tinik, tinanggal na ni Madam, pati yung balat. Ang gagawing eksperimento kasi ni Madam dito, yung tinatawag na putaheng kinilaw. Masarap talaga tong ikinilaw kasi fresh from the sea pa tong higanting isda. Walang katapusan sa paghihiwa ng mga rekados. Kung ano lang yung rekados na meron si Madam sa mansyon, yun lang din yung ihahalo niya dito. Hindi kasi nakapaghanda si Madam sa cooking show na ito. May nakitang mangga si Madam kaya ihalo na din natin to. Dahil tapos nang hiwain ni Madam yung mga rekados, kaya minix na ni Madam para mahalo yung all. Tapos niliguan niya kagad ng asin. Dahil nga kilawin ito, hindi pwedeng hindi natin papaliguan ng suka. Ewan ko na lang kung hindi pa to sasarap tong kilawin ni Madam.
Hindi na natin to pasobrahan sa arte. Ganyan lang ka-easy yung ginawang eksperimento ni Madam sa kinilaw. Sakto din dahil naluto na tong tinola ni Madam, oh. Kaya hahanguin na ni Madam to isa-isa. May konting kapalpakan lang na nangyari. Dahil sa sobrang hot ng tinola, nabasag na lang bigla yung ginamit ni Madam na lalagyan. Eto ngang glass na mangkok. Kumuha na kagad si Madam ng panibagong lalagyan.
Take two!
<laughs> Isipin na lang natin na parang walang nangyari, no? Hindi talaga maiwasan yung mga ganong aksidente ba? Lalo na kapag si Madam yung mag-cooking show, hindi maiwasan yung kapalpakan talaga. Ready na yung ulam pero yung kanin kakasaing pa. Dahil sa dami eksperimentong ginawa ni Madam, nakalimutan na lang talaga yung kanin. Hindi talaga kumpleto yung kainan pag walang kanin ba? Buti na lang, masarap talaga yung ulam. Ang importante niyan, nairaos ni Madam yung pananghalian nila.